Hello mga tiyaying, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang araw, September one ngayon. Ayan ang view natin, napakaganda. So tuloy ang ating biyahe. Kasi daghan pa tag-adtuan.
Biyahe natin.
Pasok tayo dito. Anong lugar ba ito? Keep close. Ah, ang ganda pala ang ano nila, oh. Ayan, oh.
Ano na picturean ko na. Dira na. Diri ka ka.
Mahagbong di ako ha.
Diri. Diri. Diri ka.
Mainit na maganda. Di ba? Hello mga tiyaying. Yan sila, bumaba sila doon pero ako ayaw. Hoy, baka mahirap yan, Kar. Bumaba sila doon, oh. Walang hawakan talaga dyan.
Sapatos ka ng ano mo.
Careful, Kar.
Hawakan mo na ako. Diyan ka na.
Hmm, tingnan mo. Pero pag akyat mo mamaya, okay yun. Ngayon lang pagbaba, medyo mahirap. <laughs> Pumunta talaga sila doon, oh. Sa riverbank. Di ba? Maganda sana doon sa baba dahil, dahil ano, malamig doon, oh, kasi walang may ano ba, may may puno. Pero hindi kaya ni Tiyaying. Dito lang muna tayo, oh. Ha? Manood na lang muna kayo dito sa ano. Daming kuan, mga taong punta siguro ng ibang lake. Yung puntahan din namin dito din nag-drop para kumain ng lunch. So ayan sila. Pero ako doon lang sa sasakyan kasi sila ni Karen ayaw pa nilang kumain. Sa ano, sa water dito, ah, ano, blue. Blue green ang kulay. Halatang ano talaga. Ah, grabe ang freedom ng mga tubig dito. Walang mga ano, walang mga basura talaga makikita. Kaya kung mayroon mang isda dito or anong laman ang mayroon dito sa river, talagang sobrang free sila sa kanilang mga buhay-buhay diyan. <laughs> So dahil si Tiyaying ay grabe ang kan kuan ni Tiyaying. Matakutin at hindi na talaga kaya ni Tiyaying bababa, bababa doon mga tiyay. So dito lang muna. Dito lang muna kasi ating security ay very important. Asa na ba sila? Ay, andun sila sa baba. Kung pasukin dyan, oh, sa loob ng ano, sa loob ng jungle. Parang maganda ata dyan pasyalan sa loob, oh. Pero <clears throat> hindi na kaya ni Tiyaying yan. Mga tiyay, umpisa na ng ating pag-video. Isang lake ito dito na hindi ko pa alam kung anong pangalan. Pero parang daanan, daanan lang ito ng mga taong pumunta sa mga anong tawag nun, Bow Lake, ah, uh, Pito Lake, yung mga ganon. Basta hindi ko pa masyado na-memorize yung mga lake na puntahan namin ngayon mga tiyaying. So, dito lang muna ang tiyaying ninyo. Naka, ano tayo, nakahawak sa ano, sa hagwire.
Ano ma? Ganda doon.
Andyan na pala ang dalawa, oh.
Doon kayo no? Temple, ano to siya dito?
Hello mga tiyay, mga tiyoy. Ang Bow Lake. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Grabe. Makuha ko kaya yung mga mga views sa ano, sa video ko. Super ganda. Eh, grabe mga motor, oh. Excuse me.
Kaya ni mama, dito lang ta dapita maupating ko.
Abot lang kar kung kaya na nako kar. Murag hadlok na ko kar.
Ilisa ta sa tin sapatos ko.
Adi ko.
Kasi andun ba gwapo kayo doon, tapos doon tayo magpicture.
Wala mo gihawiranan.
Ha? O sige, dali. Dali ta sa.
Dali.
Agoy kar, ayaw gid ko.
Di lagi gunit lagi sa kuha. Ayaw sa pag-video kay para kita ka sa dalan.
Ay sus. Sige, go down.
Wait lang, wait lang. Pusa ka diha, pusa ka. Pusa ka diha.
Grabe. Hello mga tiyaying, mga tiyuying. Sulit ang ating three hours na biyahe dito. Kasi ang lugar super ganda. Bow Lake.
Ayusin mo pag
Nasa Bow Lake tayo mga tiyaying. Grabe. Di ba? Mainit lang ang panahon ngayon.
Huwag kang makuha dito yung dito banda tapos makuha yan.
And then medyo ano.
zero point five.
So yun oh.
Huwag ka nang umalis doon.
<laughs> Ay, nako. Grabe si tiyaying oh. Tiyaying.
Yung dito ba, yung pag ganon. Ganito.
Ay, ayaw mo makuha. Tapos,
Eh, ganito ay, tignan mo yung picture mo.
Dito oh. Parang ano, may umaalon ang ano.
Ganyan lang ha, tignan mo. Ayan. Tapos may pag ganyan ka din.
Punta kayo dito guys. Sa Bow Lake.
Worth it ang three hours, no?
Oo. Busog ang mata natin dito mga tiyaying, tiyuying. Yun oh, pinakita ko na lang sa inyo. Kasi alam kong hindi lahat makakapunta. So ito ang Bow Lake. Dito sa part ito ng Alberta.
ah.
So napakagandang lugar.
Wala mo makita eh.
And then hindi lang natin masyado makuha lahat kasi ano, nasa baba tayo. And then meron pa doon sa ano, sa kung sa itaas tayo eh makuha natin lahat ng mga views.
Ah, wait, wait.
So napura as tiyaying eh. Pura as tiyaying talaga. Napura as tiyaying sa ano, sa view. Madami pa kaming puntahan. Dito ang mas maano, ma So hindi ko na makuha-kuha ang doon banda mga tiyaying. Akyat muna tayo sa taas para maano natin. So ito lang sa muna sa ngayon. Teka.
Dia, dia tagi oh.
Yeah, yeah.
Oh.
Asan si Michael?
Makyat na. Alam mo naman yung sige lang ka, una.
Doon tayo, mabe. Kasi andun na tayo yung ano eh, against the ano eh. Dili kay ganito.
Doon lang sa ano oh, sa taas yung bukid. Super ganda na. Ano pa kaya dito?
Ma, picture sa ko ma.
Pwede pala maligo dito.
Ana. Thank you.
No problem. It's seven kilometers and five minutes.
Seven.
It's on the side.
How about this one? You can share this one. Try to share this one. Um,
ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਲਈਆਂ ਮੈਂ, ਇੱਕ ਤੈਨੂੰ ਸੈਂਟਰ ਤੇ, ਇੱਕ ਤੈਨੂੰ ਸਾਈਡ ਤੇ ਲੈ, ਇੱਕ ਤੈਨੂੰ ਚੱਲ
and, and we're going to hike.
Mm-hmm.
Because
Yeah, yeah. To the top, right?
ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਾਇ ਚਲੇ ਗਈ ਉਹ।
Yeah.
ਜਾਏ ਹੋਣਾ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਈ।
No problem. Do you know how long the hike is gonna take? Like an hour?
No, it's just ten to fifteen minutes. Oh, yeah.
Dito agi kar.
Thank you. Tara, doon sa kabila, no?
Oh.
Taga ano sila, Toronto.
Ko. Mira.
Mas ma maganda doon dito.
Dito lagi.
Mas, mas okay? Dali. Gwapo na yung sapatos na to. Basin kaya rin mong hiking fifteen minutes.
Ay di ko eh. Sakit akong tuhod anak ko. May lang nagpatag.
Oh, yes. Go.
Hanga ko eh. Hanga ko. Ay, nako.
Tara.
Yan na. Alis na naman tayo. Ah, swerte kami ngayon kasi walang entrance. Free. Ah.
Dong.
Dito na naman tayo sa Peyto Lake. Nasa C R pa si Karen.
Tanaw, biyo na oh. Tara may nene, tagbaklay ta.
Di ano to si Michael?
Dali ra kay niya makita na.
Di ba may lutuan, meron na pala kay Dio?
Bakit si ano wala?
Meron dito.
Kadoon siguro ang daanan.
Surtout avec le petit passage, là, tu sais, peut-être que c'est plus facile.
Ouais, ouais.
If you run out of time, like. Yeah. Yeah, you're right.
Daming mga tao. Oh. Kasalubong.
其實有好多時候係爭你踏出嗰步。
Hindi na makatingog si Tiyaying. Ikapoy na.
Yeah. Yeah.
Ah. <clears throat> Ayan oh.
That's not the That's not the view. তুমি একটু দেখতে পারবা। Oh, I see it. Left একটা glacier.
হ্যাঁ?
হ্যাঁ, he had to regain his uh,
তাহলে ওরা
একা উপরে উঠতো।
Oh, I, I think I saw this lake plane ticket.
Yeah, and then ওই ছবিটাও ছিল। হ্যাঁ, এখানে অনেক why is it so smoky?
Peyto Lake.
Oh. Oh my God. Brad, did you come here?
Ang daming tao. Ah, matarapit. Ang daming tao eh. Gisipon stihi. Gisipon eh. Init. Magani kay naka sunscreen ta og kuan Skin Reborn ani. Wala pa, impas gid bahaw na to ani. Doble akong sunscreen. Ang Gyusei na kuan ah, sunscreen. At saka sinupawan ng Skin Reborn. Hala, si Mike.
Kaya mo ba umakyat dyan, ma?
Agoy. Huy, Ginoo ko. Doon ata tayo pwede bumaba, oh.
Ali, dito na sila kailan mo.